Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, forest green and gold. At mga masuswerteng numero ay number 3, number 12, number 19. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at lakas ng loob sa gitna ng pagsubok. Ang mga numero ay tanda na ang araw na ito ay may dalang tagumpay sa gawaing may kaugnayan sa pamilya o tahanan, ang simpleng kabutihan ay magbubunga ng ligaya. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, violet and red. At mga masuswerteng numero ay number 6, number 10, number 17. Kahulugan, ang mga kulay ay sumisimbolo sa paghihilom at tahimik na karunungan. Ang mga numero ay pahiwatig na may darating na sagot sa isang matagal mong iniisip. Maaaring mula ito sa isang tao na hindi mo inaasahan. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, bright yellow and green. At mga masuswerteng numero ay number 34, number 15, number 28. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng positibong enerhiya at balanseng kaisipan. Ang mga numero ay nagsasabi na isang bagong oportunidad ang magbubukas kung ikaw ay magiging bukas sa pagbabago, at oras na para sumubok ng panibago. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, brown and white. At mga masuswerteng numero ay number 5, number 19, number 30. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at pagiging tapat sa sarili. Ang mga numero ay nagsasaad na may mararanasan kang pag-unlad sa personal na aspeto, mas magiging malinaw kung saan ka patutungo. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, rose gold and midnight blue.
At mga masuswerteng numero ay number 1, number 9, number 21. Kahulugan, ang mga kulay ay nagsasabi ng pino ngunit matapang na enerhiya. Ang mga numero ay pahiwatig na kung susundin mo ang iyong intuition ngayon, magdadala ito ng hindi inaasahang magandang bunga, lalo na sa larangan ng pag-ibig o pagkakaibigan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay pink and snow white. At mga masuswerteng numero ay number 7, number 13, number 29. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay nagbibigay ng kahinahunan at spiritual na paglago. Ang mga numero ay senyales na isang pagkakataon ang darating para sa paglinang ng bagong kakayahan, panahon na para pagyamanin ang sarili. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay copper and white. At mga masuswerteng numero ay number 21, number 18, number 27. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapakita ng karunungan at emosyonal na balanse. Ang mga numero ay pahiwatig na ang iyong paninindigan sa isang isyu ay magdadala ng respeto mula sa mga tao sa paligid mo. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay black and tangerine. At mga masuswerteng numero ay number 8, number 11, number 22. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasagisag sa kapangyarihan at matapang na pagpapahayag. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng malaking hakbang na kailangang gawin, kahit may pangamba, magtatagumpay ka kung buo ang iyong loob. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay light green and caramel. At mga masuswerteng numero ay number 6, number 20, number 23. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo sa koneksyon at kasiyahan. Ang mga numero ay tanda ng mga pagkakataong dapat sulitin, lalo na kung may kinalaman sa pakikipag-ugnayan at pakikipagsapalaran.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay burgundy and silver. At mga masuswerteng numero ay number 5, number 16, number 25. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng malalim na pangunawa at pagpapakumbaba. Ang mga numero ay nagsasabi na kahit tila mabagal ang progreso, siguradong patungo ka sa tamang direksyon, magpakatatag ka lang. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay blue and pink. At mga masuswerteng numero ay number 3, number 12, number 24. Kahulugan, ang mga kulay ay nagdadala ng imahinasyon at pagiging bukas sa damdamin. Ang mga numero ay nagsasaad na ngayong araw, isang ideya o suhestyon ang maglalapit sa iyo sa mas malaking layunin. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay baby pink and yellow. At mga masuswerteng numero ay number 4, number 17, number 26. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapakita ng malambot ngunit matatag na personalidad. Ang mga numero ay nagpapahiwatig na isang simpleng kilos ng kabutihan ang babalik sa iyo ng mas malaki kaysa inaakala mo.